Halos lahat kayo, ito ata ang tanong.
Ano
Ano daw ba ang palatandaan kay Charlie and Chino? Baby pa lang ang twins, hindi na talaga mawawala yung ganitong tanong. And to be honest, nung baby pa sila, mas mahirap malaman kung sino ba si Chino or sino ba si Charlie. Nung bagong panganak ang twins, parang halos one week din kami nagstay sa hospital. So habang nandun kami, ang palatandaan namin is yung kanilang name tag.
Diba
Diba meron pang name tag sa kanilang paa habang nasa hospital?
And
And yun nga yung aming binabasa. Dahil nung newborn talaga, magkamukhang magkamukha sila. Pero dito parang alam mo na kung sino yung magiging makulit. Nung medyo lumaki na ang twins, ang naging palatandaan na namin dito is yung kanilang bigat. Every month may check-up sila at si Charlie laging mas mabigat ng kalahating kilo kesa kay Chino. Pero di ba konti pa rin yung diferensya? So itong balat sa binti naman yung naging palatandaan namin. Si Charlie kasi merong red na balat sa kanyang binti. And buti na lang talaga meron kasi pag litong-lito ka na, yun na lang yung titingnan mo. Kaso paano pag nakapajamas o kaya naman naka-trouser? Isa pa sa palatandaan namin, yung face ni Charlie is medyo pabilog, habang si Chino naman is medyo pahaba. Pero mapapansin mo lang yun pag tinitigan mo silang dalawa. Sa unang tingin, hindi mo pa rin talaga makikilala, lalo na pag pareha silang nakatalikod. Nung medyo lumalaki na sila, dito na medyo mas dumadali. Kasi bukod sa kanilang itsura, nakikilala na namin yung kanilang personality. And siguro napapansin nyo din to. Si Chino yung laging seryoso, habang si Charlie naman yung masiyahin. Hindi nyo din kasi mapagbabasihan yung kanilang buhok kasi magkapareho. Yung height naman nila ay hindi din nagkakalayo. Madalas sa mga video ang makikita nyo, si Charlie yung laging sweet kay Chino. Parang sa kanilang dalawa kasi siya yung medyo kuya. At nung toddler na sila, dito nyo na mapapansin na medyo may laman talaga si Charlie kaysa kay Chino. Pero may mga time pa rin na halos nagkakadikit yung kanilang timbang. So balik tayo dun sa palatandaan na balat ni Charlie sa binti. Medyo malaki din kasi ang balat na yan kaya madali nyo makikita. Pwera na lang talaga pag nakapantalon. Ngayong apat na taon sila, hindi na kami nalilito sa kanilang dalawa. Siguro pag nakita nyo sila sa personal, mas maiintindihan nyo. Kapag tinitigan nyo yung kanilang mukha, pareha sila ng features pero magkaiba talaga yung mukha. And madalas ko ding sinashare sa inyo na si Charlie nga si O A tapos si nonchalant naman si Chino. Si Charlie din yung mahilig mag-try ng mga bagay-bagay, habang si Chino naman yung laging takot. Napansin din namin na nung lumipat kami dito sa U K, mas naging sweet sila sa isa't isa. And bihira na din talaga sila mag-away. Anyway, ngayon kung tatanungin nyo ko kung ano ba yung pinagkaiba nilang dalawa, same pa rin yung isasagot namin. Medyo bilugan yung face ni Charlie at medyo pahaba yung kay Chino. May balat din si Charlie sa kanyang binti. Tahimik lang si Chino habang si Charlie naman is madaldal. Though may mga time naman na baliktad, si Chino naman yung madaldal sa bahay. Sa hilig sa food, parehas silang dalawa. Sa mga hilig sa laruan, parehas din silang dalawa. Though ngayon medyo naiiba na yung hilig ni Charlie. Sa mga trip gawin sa araw-araw, parehas sila nagkakasundo. And syempre, yung mga damit nila magkamukha pa rin. Same pa rin talaga sila lagi ng outfit o kaya naman magkaiba ng kulay pero same ng design. Yung timbang nila parang ngayon isang kilo na yung difference. So mas mabigat pa rin talaga si Charlie. Pero medyo mas matangkad na ng konti itong si Chino. Sa mga unboxing videos namin, si Charlie yung laging maingay. Siya din yung laging nagtatry. Habang si Chino support Siya lagi dun sa gilid.
Pero
Pero pag dinosaur, dun lang talaga siya interesadong interesado.
do.
Nababasa ko sa comments ang palatandaan nila sa twins yung kanilang jawline. So mas defined kasi yung jawline ni Chino.
So ha
Habang si Charlie, dahil nga meron siyang chubby cheeks, <laughs> medyo konti lang yung kanyang jawline. Parang yung mata din ni Chino medyo pasingkit siya. Isa nga din pala, mas makapal yung buhok ni Charlie kaysa kay Chino.
pero
Pero kung nalilito pa rin kayo, check nyo na lang ulit yung binti. Anyway, siguro kahit anong explain ko, malilito pa rin talaga kayo.
para
Para sa alam na yung pinagkaiba ni Charlie and Chino, ano ba yung naging palatandaan nyo?
sige.
Sige nga, tingnan natin sa comment section kung tama ba kayo.